The WBO International Junior Lightweight Champion, Charly Kings Warrior Suarez.
The former WBC featherweight champion of the world, Mark Magnifico Magsayo. And
2008, ang huling taon kung saan nagkaroon ng world champion ang Pilipinas sa Super Featherweight Division. Ito ay sa pamamagitan ng split decision victory ni Manny Pacquiao sa kanilang rematch ni Juan Manuel Marquez. At sa panalo ni Pacman ay nakuha niya ang WBC World Super Featherweight title. Sa mga panahong nasa Super Featherweight Division si Pacman, nagsimula ang mainit na rivalry ng Pilipinas at ng Mexico. Kinalaban ni Pacman ang mga Mexican legends na sina Eric El Terrible Morales, Marco Antonio Barrera at Juan Manuel Marquez. Pero pagkatapos bitawan ni Pacquiao ang WBC Super Featherweight title, wala nang Pilipino boxer ang nakakuha ng titulo sa timbang na ito. Ang kanyang kapatid na si Bobby Pacquiao ay sumubok sana at nakapagtala ng mga panalo doon sa Amerika, subalit hindi siya umabot sa kampyonato. Ang isa pang naging pambato natin sa Super Featherweight ay si Michael Fariñas, subalit hindi siya nagtagumpay sa world title fight at natalo rin siya ng Olympic medalist at world champion Yuriorkis Gamboa. Matagal tayong naghihintay na magkaroon sana ng panibagong pambato sa Super Featherweight Division. At ngayon, ang dalawang world-rated fighters ng Pilipinas sa Super Featherweight ay lalaban sa importanteng bakbakan upang ibalik sa tuktok ang bandera ng Pilipinas sa international boxing. Ang former Olympian at undefeated WBO number 1 Super Featherweight contender Charly the Kings Warrior Suarez ay lalaban sa reigning WBO World Super Featherweight Champion Emanuel Vaquero Navarrete ngayong May 10 doon sa California, USA. Samantalang ang dating WBC Featherweight Champion Mark Magnifico Magsayo ay lalaban para sa WBC Super Featherweight Eliminator laban sa number 1 contender mula sa Mexico na si Eduardo Rocky Hernandez. Magtatagumpay kaya sina Suarez at Magsayo dito sa kanilang susunod na laban? Ito na kaya ang pagbabalik ng classic rivalry ng Pilipinas at ng Mexico?
Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe sa ating YouTube channel at click the bell for all notifications para updated kayo kapag may bago kaming videos. At please don't forget to follow our Facebook page, SportsTime Philippines. Sa unang pagkakataon ay sasabak na sa world title fight ang former Olympian at undefeated Filipino fighter na si Charly Suarez. Mabigat na laban ang haharapin ni Suarez dahil makakalaban niya ang reigning WBO World Super Featherweight Champion Emanuel Vaquero Navarrete. Ito na ang matagal nang hinihintay ni Suarez na mapalaban na siya sa kampeonato. So dito sa kanilang tale of the tapes, 30 anyos si Navarrete, samantalang 36 years old naman ang ating pambato. Sa record ay mas maraming professional fights si Navarrete dahil meron na siyang 39 wins, 2 losses, 1 draw with 32 knockouts. Samantalang si Suarez naman ay wala pang talo sa 18 laban at meron siyang 10 knockouts. Bagamat kaunti pa lamang ang kanyang professional fight, pero mas marami ng laban na pinagdaanan si Suarez sa kanyang amateur career. Mas matangkad at mas mahaba rin ang kamay ng Mexican champion at expected na gagamitin niya ito upang atakihin si Suarez. Hindi biro ang preparasyon na pinagdaanan ni Suarez upang makasagupa si Navarrete. Alam ng kampo ni Suarez na dehado sila sa laban na ito, kaya kailangan na impresibo talaga ang kanyang performance dahil mahirap na kapag very close ang laban at umabot pa ito sa desisyon ng mga hurado. Si Navarrete ay kilala sa pagiging aggressive at volume puncher at ito ang kadalasan niyang ginagamit upang talunin at patumbahin ang kanyang mga kalaban. Kaya niyang bumitaw ng 1,000 punches sa isang laban, kaya mahirap talaga siyang talunin kung makipagpalitan lamang ng mga kombinasyon si Charly Suarez. Kaya ayon kay Suarez, hindi niya sasabayan ang pagiging volume puncher ni Navarrete at gagamitin niya ang kanyang footwork at boxing skills upang masira ang fighting style ng Mexican champion. Si Suarez ang isa sa mga best technical fighters ng ating bansa at kumpiyansa tayo na yung kanyang fighting style ay magbibigay ng problema kay Emanuel Navarrete. Subalit ayon sa mga international boxing analyst, mas marami ng championship fights ang pinagdaanan ni Navarrete at ito ang isa sa mga advantage niya laban kay Charly Suarez. Kaya daw ni Navarrete na mag-adjust sa kung anumang estilo na gagamitin ni Suarez sa gabi ng kanilang laban. Ayon kay Navarrete, mataas naman ang kanyang respeto sa Filipino challenger. Subalit kailangan niya ng isang impresibong panalo dahil nais niyang patunayan na siya ang pinakamagaling na kampiyon sa Super Featherweight Division. Si Navarrete ay isang 3-division champion at kabilang na sa kanyang mga tinalo ay ang mga Filipino fighters na sina Gio Santisima at Juan Miguel Elorde.
Kaya umaasa po tayo na sana ay maka-upset si Suarez at maagaw niya ang titulo mula kay Navarrete. Samantalang patuloy pa rin ang negotiation upang ma-finalize ang WBC Super Featherweight Eliminator sa pagitan ng number 1 contender mula sa Mexico na si Eduardo Rocky Hernandez at sa WBC number 2 contender ng Pilipinas na si Mark Magnifico Magsayo. Si Magsayo ay co-promoted ng Manny Pacquiao Promotions at TGB Promotions, samantalang si Hernandez ay hawak ni Eddie Hearn ng Matchroom Boxing. Isang magandang bakbakan ang inaabangan sa laban ni Magsayo at Hernandez dahil parehong agresibo at parehong malakas ang dalawang fighters. Ang mananalo sa laban ni Magsayo at Hernandez ay magiging mandatory challenger sa WBC World Super Featherweight Champion O'Shaquie Foster. Patuloy ang paghahanda ni Magsayo at ni Hernandez sa kanilang training camp at hinihintay na lang ang final date ng kanilang laban.
Oh, Casimero got him.